So good morning, mga paps, no? Welcome back sa ating YouTube channel, RM Sendong Mix Vlog. For today's video, mga paps, wala muna tayong hunt, mga paps, no? For today's video, magano mga paps, umakyat kami sa bundok ng lola ko, mga paps, dito. Kasi maglilinis kami doon, mga paps, at magtatanim kami ng mga matatanim namin doon tulad ng gabi at saka yung mga niyog. So samahan nyo kami, mga paps, sa aming adventure sa aming bukirin sa lola ko, mga paps. So let's go, mga paps. Yun, mga paps, paakyat na tayo, mga paps, no? Ito yung daanan namin sa aming bundok ng lola ko, mga paps. Yan. Ito yung mga paps, oh. Sobrang tarik yung daanan, mga paps, yan, oh. Yan. Tsaka yung anak ko, mga paps, at saka yung pamangkin ko, mga paps, nandun sa unahan, mga paps, yun. Nandun na sila, mga paps, oh. Yun ang kasama ko, mga paps. Yan. Yun na, let's go. So yun, mga paps, <laughs> dumating na tayo sa lupa ng lola ko, mga paps. Ito, mga paps, oh. Yan. May maliit na kubo-kubo ito, mga paps. Tsaka mga paps, bago tayo umakyat doon sa taas, kasi nandun pa sa taas yung 6 na hektar to, mga paps, eh. So maghanap tayo ng pwedeng pangulam natin, mga paps, kasi may dala kaming kanin pero wala kaming ulam. So maghanap tayo, mga paps. So dyan sa baba, mga paps, dyan may makuha tayo mga pangulam dyan, mga paps. So tingnan nyo lang, mga paps, no. Sabayan nyo kami, mga paps, at samahan nyo kami sa aming forest adventure, mga paps. So let's go, mga paps. So dito bababa tayo, mga paps, no. Ito, mga paps, pwede din kuhain natin itong pangulam, mga paps. Ito. Ito yung tawag nila na garlang o gabi, mga paps. May ano yan. Pwedeng gulayin, mga paps. So yun, mga paps, bababa tayo dito, mga paps. Hanap tayo ng kagang, mga paps. O tawag sa amin sa Bisaya, piyo. So bababa tayo ito. Dahan-dahan lang tayo, mga paps, no? Kasi madulas dito, mga paps, oh. So, hidong, una ka dong. Pamangkin ko isa, mga paps. Nasa mga paps. Yan. So dyan, mga paps. Yan. Marami dyan, mga paps, kaso lang sobrang tarik. So dito lang tayo, mga paps, no? Dito tayo mag-umpisa, mga paps. Papunta doon sa taas. Kita tayo ng tawag nilang kagang. Ayan dito. Ara. So tingnan nyo, mga paps, oh. Ito yung sinasabi ko, mga paps. Yan.
Ay, ay. Yun. Yan mga paps, oh. Yan. Sarap to mga paps. Gataan mga paps. Pero wala tayong panggata. So, ano lang natin. Yan, wala. Yun. Dito sa ilalim. Tara. So, yun mga paps, oh.
Oh, bungalan ako, Kol.
Yan mga paps. Diba? May pang-ulam na tayo mga paps. Ito natin ilagay sa plastic. Yun, paakyat na kami mga paps, no? Yun. Isa pa lang yung nahuli namin mga paps. <laughs> Ito sa plastic. Kikiat! Mga paps, may nakita tayong butas mga paps, oh. Dito, baka mayroon mga paps. Tingnan natin. Ito, mga paps. Yan mga paps, oh, may butas. Yan. Dandahanin natin yung bato.
Meron ko lang, bangagan ko.
Ito mga paps, daming, ang lalim pala ng butas nito mga paps. Oh, diba? Ito na mga paps, oh. Tingnan nyo mga paps, ang laki. Ayan mga paps, oh. Ayan. Hawakan mo.
Saan ko?
Yan mga paps. Yan mga paps. Diba? May tatlong huli na tayo mga paps. Yan. Yan mga paps. Mayroon naman nakita yung pamangkin ko mga paps. Ito yun mga paps, oh. Ang laki. Ang laking kagang mga paps. Tawag sa amin itong
Bagulit Laki.
ba, yan mga paps, oh. Laki. Yung pamangkin ko nakakita mga paps. Pang-apat na huli natin mga paps, no? So hanap muna tayo. Hanap pa tayo mga paps.
Pakalong ko na. Puto di mo bangag.
Okay. Yan. Meron pa dong?
Huh?
Meron pa. Yan, yan, yan.
Wala pa.
Huh?
Ada ilalim gud.
Yan. Mga paps.
Kara.
So yan mga paps, no? So nandito mga paps, oh. Yan. Pang-anim mga paps. Lagay sa plastic. Mga paps, may butas dito. Baka mayroon tong laman mga paps. Tingnan natin. Yan.
Na.
So mayroon mga paps, oh. Mayroon siyang laman mga paps, pero maliit. Yan. Diba? Pakawala natin mga paps.
Daming mga maliliit mga paps.
Di oh.
<laughs> Ito mga paps.
Dito wala.
Mayroon daw dito.
Ha?
Laki mga paps oh. Ha?
Wala din.
Laki. Oh, laki. Yan mga paps, ang laki mga paps oh. Diba? Tingnan nyo mga paps, ang laki. Oh. <laughs>
Maak ko siya.
Yeah. Nangangagat mga paps oh. Laki ng sipit pero hindi siya makasipit mga paps.
Na. Naara pugol.
Yan.
Grabe daw, daghan na dayo. Dadri.
Mayroon pa daw dito mga paps. Kaso lang malaking butas. Nakakatakot. <laughs> Makagat.
Dako to ah. Tara oh, ilalo.
Ah, laki mga paps oh. Yan.
Naara na.
Ang laki mga paps. Gi, oh. Oh. Laki. Laki ng panipit. <laughs> Sakit.
Ano na oh.
Ito mga paps, ang laki mga paps. Yan. Focus mo sa video. Ang laki mga paps oh. Tingnan nyo mga paps, ang laki. Ito yung nakakagat sa akin mga paps. Buti na lang binitawan ko ang kagat niya mga paps. Yan, tingnan mo. Oh. Yan. Oh.
Na.
Baka mayroon yan. Wala. Ito mga paps. Kasi may butas.
Na ah. Grabe daw. Na ah.
Ito mga paps.
Tara, dako.
Yan mga paps, ang laki. Yan mga paps, ang laki.
Babae. Uwi talaga siya dya.
Yan mga paps oh. Yan. Huli mga paps.
Eh, kumita kamay ko na.
Wala.
Ha?
Wala.
Wala.
Wala. Mayroon mga paps oh, pero maliit. Yan mga paps oh. Yan maliit mga paps. Pakawalan lang natin mga paps no.
Tukal.
So, yun mga paps no. Hanggang dito lang kami mga paps no, kasi dito lang ang ano mga namin mga paps. Yan.
Ang gamay.
Tara dong.
So yan mga paps, ito yung nahuli natin, no. Mga 10 pirasong kagang mga paps. So tawag sa amin kagang. So ang luto natin to mga paps, sabaw. So ito yung halo natin mga paps. Yung gabi, ugar lang, bisol.
Wala lang.
Sa amin tawag bisol. Tsaka ito saluyot mga paps, oh. May nakuha kami saluyot. Tsaka malunggay mga paps, tsaka lemongrass. So yun mga paps, no. Sabaw yung luto natin ito mga paps. Pangulam. So mag-cooking show na ko mga paps. Let's go! Luto na yung bisol na ano natin mga paps yan. Ito na to mga paps. So yung huli natin na kagang mga paps, luto na rin. So lagyan natin ng saluyot. Saluyot.
Nagkumakay. Kaning pubs, kauban na mo pubs. <laughs> Karon sa teammates, si Liame.
So lagyan natin ng lemongrass. Saka yung asin.
Sunod kumunggay.
Asin.
Asin eh. Ge, labanay.
Lagyan natin ng asin.
Dili naman ako.
Tapos lagyan natin ng
Pagsarap. Pagsarap.
magic sarap. Yan mga paps, magic sarap. Para lalong sumarap mga paps.
Okay, di ka na. Kana pubs.
Tikman natin. Oh. Tikman natin mga paps. Medyo ano pa mga paps, kulang pa. So dagdagan natin ng asin.
Eh, pilan po naman ikaw. Pubs.
Tsaka lagyan natin ulit ng magic sarap.
Guys, this ka.
So iset aside natin yung asin. So yun mga paps, no. Patikman muna natin mga paps sa ating manghuli ng alimango mga paps ay kasag. Ito. Anong sabi mo? Ano?
Masarap.
So, lagay natin yung malunggay mga paps. Yan, lagyan din ng malunggay.
<laughs>
Ayan mga paps.
Guys, tara guys, kumunggay guys.
Ha?
So yun mga paps, no? Yan oh. Sarap siguro ito mga paps.
Ha?
So patikman natin sa pamangkin ko mga paps. Tikman mo dong.
Wow, sarap.
Ah, okay. Oh, ito yung luto natin mga paps oh. Ito yung naluto na nahuli natin na kagang mga paps. Saka ito yung sabaw. Yan. So kakain na tayo mga paps, no? So bago tayo kakain mga paps, magdasal muna tayo mga paps. So salamat Ama sa grasya na nasa aming harapan. Sana magbigay ito ng lakas ng aming katawan. Amen. So okay na. Kain na tayo. So sila mga paps, kain na daw sila. So kain na tayo mga paps. So kain na na to mga paps, no? So ito yung kainin natin mga paps. Kain. Kain. Ito yung buhay probinsya mga paps. Yun mga paps, sobrang taba. Yan. Sarap ng sabaw. Kanin yung kulang. <clears throat> Ready na! Wow! Yun mga paps oh. Ba mga paps? Ubos yung ulam sa kanin mga paps.
So yun mga paps, tapos na kaming kumain mga paps. Akit na kami doon sa itaas mga paps kasi magtanim kami ng ganito mga paps oh. Ito. Gabi o bisol.
Uka. Bisul.
Bisol pala mga paps. Tanim natin doon sa taas mga paps. Okay, tapos na kaming kumain.
Ah.
So kukuha na kami mga paps para itanim.
Paputlon na ko ning ngani pa.
So yun mga paps no. Akyat natin sa taas. Ito yung itatanim natin mga paps. Ito. Bisol. So yan mga paps. Akyat pa tayo mga. Ito yung bundok. So dito na portion mga paps. Yan. Hindi po, wala pang tanim dito na garland. Ay ganito mga paps. Yung bisol. Ito. So dito natin to itatanim mga paps. Ito na portion mga paps. Kasi doon sa baba mayroon na doon mga paps oh. Yan. Ayan. Bagong tanim na dyan mga paps. Tsaka dito mga paps. Ito. Nataniman na namin mga paps oh. Yan. Pati doon sa taas mga paps oh. May tanim na yan. So dito na portion mga paps. Dito na portion. Wala pa. Diyan. So tataniman natin mga paps no. So yun mga paps no. Ito lahat yung natanim natin na bisol mga paps. Yan. Yan hanggang doon mga paps. Siguro mga 100 puno na to mga paps. Yung ano natin na tanim. So yan mga paps, hanggang doon sa taas mga paps to. So yun lang mga paps no. Yan. Mga abot pa to ng mga 8 buwan mga paps bago mamunga. So yun mga paps. Tapos na kaming nagtanim ng bisol mga paps o garland. So uuwi na kami mga paps. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps no, RM Sendong Mix Vlog. At pag hindi pa naka-subscribe mga paps at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga video na upload ko sa YouTube mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps. Uwi na kami kay tanghali na mga paps. So salamat mga paps. Mabuhay po kayo. God bless po sa ating lahat. Bye bye mga paps.